Hi guys! So nandito na nga kami. So nakikita niyo yan guys. Pakita ko sa inyo ang entrance. So ayan siya guys, tiny hauz. Lanca Mati. So ayan, makikita niyo. Ito yung view namin sa likod guys. Oh, ang ganda. Ang ganda. Ito guys, oh. Yan. Parang mag-e-extend pa sila. So dun yung side ng parking. Malaki yung parking nila. Pag may sasakyan kayo, dito kayo dadaan. Yan oh. Sa gate na yan. Yan dyan. Yung dinaanan namin kaganina. So ito yung entrance niya. Meron silang pagkain, may tubig. May yung bawat kwarto niya guys is may aircon. So ayan guys, papasok tayo sa loob. Ayan, may mga halaman. Ayan, may hugasan ng kamay. Ayan. Ayan oh. Tapos dito ang reception. Ayan. Hi ma'am! Ang pangalan niyo ma'am?
Ann po.
Si Ma'am Ann. Hi ma'am! Very accommodating ang mga tao dito guys. Tapos pagpasok niyo sa loob guys, makikita niyo ito. Ayan oh. Pwede kayo magpaluto mga short order, ganyan. Ay si Kuya oh. Hi Kuya! <laughs> Welcome to my vlog. Ay, may tindahan guys. So, pag may naiwan kayo sa bahay niyo, pwede kayong bumili rito. Ito yung mga sabon, ayan, mga shampoo, mga delata, ayan. Pwede kayo dito guys. So, umikot tayo guys kaganina, no? Galing tayo doon. So, ito yung parking. Kita niyo yan? Ayan, no? So, pupuntahan natin yung ating space. Teka. Ito guys, ang ating space. Malapit tayo sa shower and comfort room. Ayan. Hi, Ate Clara. Hi, guys.
May sarili akong stretching dun ah.
Hi! Ayan. So, ito ang ating nakuhang kwarto. Yung kwarto kasi na original na nakuha namin guys, nagkaroon ng konting problema. Umulan daw kagabi ng malakas. So, inulan kami. Yung, ayun siya oh, may trapal. Up and down. Yun yung sanang kukunin namin. Ito na lang po yung binigay sa amin.
Kung promotion, mas na pa dyan
Hi guys! Welcome to my vlog. So, nakakalibre kami guys ng ano, ng bed. Thank you po ma'am, sir. Dito lang yan guys sa tiny hauz. Punta na kayo guys. <laughs> Oh, sige ma'am. Hi ma'am.
Thank you for the cactus.
Opo. <laughs> Ayan no.
Thank you very much, ma'am, for the cactus.
Tagam succulent. Opo. Thank you po.
Sa Mati lang din. Let's go. Oh, you want.
Lucas!
You want, ha? You want.
Uy!
Nagbablog ako.
Ito ko pala! Pinsan. Si Irene. Pala kayo? Eh, oy. Kami pala. Kasama nyo. Ano kaya?
<laughs>
Bago lang kami, mga siguro mga alas tres. Bago lang din kayo?
Lucas, dito ka lang. Dito ka lang, oh. Lakas niyan. Dito ka lang. Dito ka. Sabi ko sa'yo, dito ka eh. <laughs>
Ah!
Ano ni Linden? Ano?
Roommate, roommate.
Di?
Wait lang, picture kayo dali.
Kailan pa kayo dito? Kararating lang?
Doon, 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 picture.
Doon ang cottage namin sa likod. Dali, dali, kay tita, dali! Teka, Lucas, oh. Tingin kay tita, dito, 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 kay tita.
Dito naman. Game, one, two, three. Lucas, one, two, three.
Sige, ate.
Kaya minsan na tayo magkita.
Uy.
Dito lang kayo, dyan lang kami, oh.
Sakto, makahiram ako ng charger.
Ito.
Ay.
iPhone?
Oo. Ah! Ayun.
Swerte mo!
<laughs> Naiwan kasi,
Swerte!
Ito yung cottage nyo.
naiwan ko kasi.
<laughs>
Kasi hatid ko lang mamaya.
Ah, sige ha.
Dito lang kami, oh. Ayan lang.
Di lang, lang, dito lang.
Oo. Pero yung cottage namin doon, sa likod pa.
Oh. Hmm.
Oo.
Yung asawa mo, anak mo.
Naka-vlog yun.
Naki naka-vlog pala. Hi, vlog!
Ah, anak.
<laughs>
Kailan, kailan?
Oo, ate niya. Nandun ang anak ko, oh.
Kuya Ton, magkamukha kayo.
<laughs> Hindi ano.
Ayan na.
Ano, Lucas? Kaya pa? Hoy, kanina natapak ka. Ba't ka ganyan? <laughs> Uy, sino ka dyan? Naaway mo yung tubig. Hi, guys!
Ikaw, Lucas! Kung isa lang sana dala ko, doon kami sa gitna eh.
Kaya nga eh.
Kaso dalawa eh. Malakas ang alon dito kasi pangpang na to eh. Hindi sa tubig, parang dito lang.
Iniwan.
Matutuwa sa
Hi guys! Aba! We take over muna! <laughs> Ayun! Photographer kami.
Yan, yan.
O, tito, mag-post!
Di.
Post, tito! <laughs>
Game, game, game. One.
Ganun Dito, ganun.
One, two, one, two, three, go. Di ko alam pasada lang. Di, sa akin, sa akin, sa akin.
Dito yung ganun.
One, two, three. Last. One, two, three.
Bakit nakuha dito?
Uy, maganda!
Hi, guys. Ah!
Madana ako na
Lucas!
Hindi ko pinipilit eh.
Ang bilis mo mainis.
Pag nainis ako ano na.
May Starbucks.
Hi, vlog. Morning na. Ayan. Pupunta tayo sa tindahan. Bibili tayo ng ano. Ano ba bibilhin ko? Sponge. This is the view. Sa morning. Ito yung view namin sa umaga, guys. So, maambon. Umulan din actually kagabi. Ayan. Then, parang events place dyan banda. So, bibili tayo. Mag-aayo tayo dito sa tindahan. Good morning! Good morning! Bumili na ako ng sponge. At kagabi kasi, guys, nawawala yung jacket ni Lucas. So, may nakapulot pala. Ayan, oh. Mahal kaya nito. Buti na lang nakuha nila kasi akala nila kanila. Tinabi lang nila. Ayun. So, punta tayo dito, guys. Ito yung kanilang pang events place to, guys. Siguro kung may occasion, birthday, pwede kayo dito. Ayan. Tapos, ayan. Grabe lamig, guys, kagabi. Sobra. Sobra lamig kagabi. Grabe yung aircon namin. Electric pump pa kami. So, ayan. Dito kami. Hindi kami nakapag-picture dito kagahapon kasi hapon na nga kami nakarating. So, ako, guys, hindi ko alam. Ito, oh. I love Tiny Hauz the Oriental. Ayan, guys, yung contact number nila. Ayan. Tawagan nyo lang sila, guys. Ayan. Ganda ng dagat, oh. Ako, parang di na ako maliligo. Siguro sila na lang. Hindi ko na paliliguan yung mga bata kasi umaambon, eh. Ayan. Ayan yung mga... Ang lakas ng ano, oh, lapit tayo, guys.
Ang pino ng ano guys, ang pino ng ng buhangin, oh. Kita nyo ba yan? Pino yung buhangin. Basa nga lang kasi umulan. Nakakatuwa naman mga bata. Ayan. Kita mo yan? Hindi ko kilala yan. <laughs> Ayan, nakakatuwa lang. Maambon kasi guys. So, hindi ko na paliliguin si Lucas tsaka si Yuan. Siguro yung matatalaki na lang, yung matatanda na lang. Ganda. Ang ganda rito guys. Pag pupunta kayo rito sa Gobgen, actually dumaan lang kami sa Gobgen, pero Mati pa rin to. Sabi nung dalawang bata ah, ni Kuya Francis, nasa sleeping dinosaur daw kami. Ayan no, sleeping dinosaur daw kami. Hindi ko sure ha. Hindi ko rin sure. Pero comment down guys kung talaga nasa sleeping dinosaur kami. Ayan, kita mo yan. Pag Mati talaga, oh, pwede to ipanlaban ng pangdikdikan talaga sa ibang mga beach resorts talaga eh. So ayan, babalik na ako doon kasi si Daddy. So this is the view. Ayan. Babalik na ako doon kasi si Daddy nag-iinit na tubig, tulog pa yung mga bata. Ang sabi, gigising daw ng alas singko, alas sais na. Pupunta kami Parola guys. Sasamahan nyo kami ha. Ay, may butas. Oh. Kagabi may nakita kami ganyan, tas may hermit crab sa loob. Yan. Dati daw, nagbo-bonfire sila. So, ngayon, hindi na daw. Hindi namin alam kung bakit. So, ito yung mga cottage nila. Ito yung good for ano to? Good for five to ten person. Yan, yung mga yan. Yan, oh. May recyclable din siya. Kailangan guys, pag nasa gantong lugar kayo guys, huwag niyong ano, huwag kayong magkalat. Kasi ano eh, saglit lang tayo rito sa mundo. Tapos iiwanan natin puro mga basura pa. Ganda ng puno. So, hindi na ako nakaikot dun sa kabilang side. Ang ganda. Tapos ito yung toilet. May toilet din dun sa area namin eh. Ayan. So guys, ito pala dapat yung magiging cottage namin. Ayan. Kaso hindi siya napunta sa amin. Doggy. Doggy, doggy. Kasi lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan ng isang araw bago kami pumunta. Ayan. Ito ay Lagkaw two. Malaki siya eh. Oh, kita niyo may trapal. So dito kami dapat talaga kahapon.
Ang lakas daw ng ulan, so tumulo daw. Nasa taas hanggang baba. Ayan, ang ganda ng view. Kita mo yan? Kita mo yan? Ang ganda. Mountain na. Tapos may swimming pool pa. Ay, may swimming pool. May beach pa sa harap. Ayan si Pongkan. Ay, ang cute ng aso, oh. <laughs> Ayan si Daddy. Gising na ba sila? Hi, good morning. Nakita ko na yung jacket. Mm. Nadampot. Nakuha nila kuya kagabi. Doon din, sa harapan nila. Buti tinabi nila kasi akala nila, di ba yung mga bata sila? Akala nila sa kanila. So, ayun nga. Maghuhugas na ako ng mga bote, dede. Tulog pa yung aking mga chikiting. Ito yung likod namin, no? Diba? Actually, guys, ako ay mountain person kahit hindi ako umaakyat ng <laughs> mga kabundukan. Gusto ko lang yung saya na nakikita ko kahit malayo pa lang ako, pag nakakakita na ako ng bundok, iba yung feeling sa akin. Kumpara sa dagat, ah. Ito, guys. Meron kami niyan. May mga camping chair kami. Sorry sa mga... Ayan, oh. Ang dami naming ano, director's chair. At saka yung tent namin, nabasa yan kagahapon ng ulan. So, hindi namin alam parang gagawin dyan. Lilinisan na lang namin siguro yan. Ayan. So, mamaya uwi na kami. Maghugas lang ako ng plato. Yeah. Hi! Yeah, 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 yeah. Hi, Pongkan. Basang-basa si Pongkan, no? Umuulan kasi, guys. Kita pala rito yung dapat na, na ano namin, cottage namin, no? Meron din kasi siya sa taas na e-house, banda. Ayun, no, kita sa taas. Pero wala eh. Ganun talaga. At least, meron pa rin para sa amin na napunta. So, yun na nga. Maghugas na ako. Bye!
I just want blue notes, I just want euros. Smoking on good though, bitch, I'm from Pluto.
Lucas! Hi! Say hi! Hi, vlog!
So guys, nagluluto ako ng aming ano, tanghalian kasi nakapag-almusal na kami. Almusal namin is ramyun. Ayan. Nilagyan namin ng cheese. Tapos ito yung tanghalian namin. Kagabi kasi yung ulam namin is adobo. Ayun, ang dami pang natira. So, dadagdagan ko na lang siya ng hotdog and ng baby, ano to? Marinated milk fish. Tapos naglaga na rin ako ng mga itlog. Para mamaya sa biyahe namin, baka may magutom. Mala- malayo yung mga ano. Eh, dede daw si Lucas. Wait lang, guys.
<laughs> Wee! <laughs> Ayan na. <laughs> Ayan na! <laughs>
Bye-bye. Bye-bye, baby. Magpaalam tayo kay ate. Paalam na po kami. Thank you po. Thank you, sir. Pangalan mo, sir? Thank you, sir. <laughs> Naiya si sir. <laughs>